Hi! Magandang araw po. Gusto po ba ninyong magtanim ng gabi pero wala kayong uh, enough space at sa Metro Manila kayo nakatira? Sa mga bote po ng uh, mineral water ay uh, pwede naman tulad po ng aking uh, ginagawang uh, uh, pagtatanim. Ang gabi po ay napakadaling uh, alagaan at uh, uh, patubuin, ano? Ang sarap po ng uh, laing, ano? Mula po sa tangkay at dahon ng gabi. Masarap din po ng po yung kanyang uh, laman, ano? Ang uh, laman po niya ay uh, pwede pong ilaga nyo lang po yan o kaya naman po ay uh, Uh, isahog po sa uh, sinigang. Ang gabi po ay uh, itinatanim pa sa pagitan po ng kanyang uh, uh, laman. Kapag kayo pumunta po sa palengke, yung pong laman ng ganito, ano, uh, pumili lang po kayo ng uh, maliit uh, na kanyang laman, uh, ibaw nyo po sa lupa, tutubo na po yan, ano? Napakadali pong uh, itaalagaan at itanim ang gabi. Ano? Basta yung pong pinagtamnan nyo po ng uh, uh, lupa na yung uh, pinagtamnan, yung po yung magandang pundasyon. Ano po ito? Uh, dapat ay uh, buwaggag na lupa, sixty percent, tapos twenty percent ay uh, dapat meron siyang uh, vermicast, paunang uh, pataba, at another twenty percent po ay uh, ka-carbonized rice hull. Halos hindi po inaalagaan ng gabi eh. Kapag uh, itinanim mo siya, hintayin mo lang siyang umusbong ng umusbong, ano? Tapos sa daon, makaka, uh, malaking pakinabang na, bukod pa po sa mga kanyang uh, uh, laman. Kukunin ko po yung ating uh, uh, camera, no? Uh, i-scroll ko po at uh, makikita po ninyo yung ating uh, uh, mga tanim na gabi, napakagaganda po nila, no? Ayan po. Oh. Ayan. Pawang sa mga bote po ng uh, mineral water nakatanim itong ating uh, uh, gabi, ano? Ayan, oh, kikita po ninyo. Ganda po nila. Ayan, meron lang po kayong mga uh, fifteen to twenty na uh, boteng ganito natanim na gabi, hindi na po kayo mawawalan ng supply, ano? Usbong po yan ng uh, uh, usbong, ano? Napakadali po nga alagaan at uh, uh, patubuin ang uh, uh, gabi, ano? Nawa po sa mga susunod na araw, linggo at buwan, ano? Mula ngayong uh, mapanood nyo ko, hindi na po kayo bibili ng uh, uh, gabi sa alip, ay uh, magtanim na lang po kayo tulad po ng aking uh, uh, ginagawang uh, pagtatanim. Ano po ba ang uh, makukuha ninyo kapag kayo nagtatanim na tulad po ng aking uh, ginagawa? Una po, uh, makakatipid ka, yung pera na dapat ay pambili mo ng gabi ay uh, ise-savings mo na. Pangalawa, masustansya po ang pagsasaluhan ng buong pamilya dahil kayong nagtanim, ano? Hindi mo po ginamitan ng, uh, ng uh, synthetic fertilizer o chemical fertilizer o insecticide. Sa halip ay puro mga natural, ano? At pangatlo, makakatulong ka sa pagpreserba sa ating inang kalikasan. Nawa po nakapag-ambag ako, nakapag-share ako ng uh, panibagong kaalaman at impormasyon ngayong araw na ito. Kung may natutunan po kayo, no, i-share nyo po sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak itong ating video tutorial na ito. Nang sa ganoon ay marami po tayong maabot at matulungan na ating mga kababayan. Papalaganapin po natin ang organikong pagsasaka dito sa ating bansa. Salamat po, happy farming and God bless.